Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano nga ba yung pagkakaiba ng paggamit natin ng magaan at mabigat na bola para sa ating mga motor.
May epekto ba ito sa top speed at arangkada? Paano nga ba ang pagtutono ng bola sa ating mga motor?
At kung may epekto ba sa konsumo ng gasolina ang pagpapalit nito.
Para maintindihan natin kung ano yung epekto ng mabigat at magaan na bola, at bago tayo mag-decide kung kailangan ba nating magpalit nito, pag-usapan muna natin kung ano yung ginagawa nito sa ating mga motor. Ang bola or fly balls ay parte ng ating CVT or panggilid. Nakalagay ito sa loob ng tinatawag na pulley at natatakpan ng backplate. Ang ating mga pulley naman ay nakapasok sa crankshaft or sa gunyal, kaya naman sumasabay ito sa ikot or sa RPM na napoproduce ng ating mga motor. Ang ibig sabihin pala ng RPM ay revolution per minute. Sa Tagalog, ikot kada minuto. Kaya naman kapag sinabing tumataas yung RPM, ang ibig sabihin po nun ay mas bumibilis yung ikot ng ating mga sigunyal or crankshaft. Nangyayari po yon kapag nagto-throttle po tayo or nagsisilinyador. Ngayon, dahil sumasabay po yung ating pulley sa RPM ng ating mga motor, nagkakaroon po ng centrifugal force sa ating mga bola. Ang centrifugal force naman po sa madaling salita ay ang puwersa na nagaganap dahil sa pag-ikot ng isang bagay. Kaya naman habang bumibilis yung ikot ng ating mga pulley, ay mas niluluwa or umaangat yung ating mga bola sa loob nito na siyang magiging dahilan para itulak niya yung backplate. Pero in reality, yung pulley po talaga natin yung gagalaw pag tinulak niya yung backplate natin. Kumbaga, aatras lang yung pulley natin. At habang umaatras po yung ating mga pulley, ay unti-unti po siyang napapalapit sa ating mga drive face. Yung drive face naman po na tinatawag ay yung kapares ng ating mga pulley. Hindi po ito movable or gumagalaw kagaya ng pulley natin, pero sumasabay po ito sa ikot or sa RPM. Sa pagitan naman ng drive face at ng pulley ay nakaipit ang ating mga belt. At dahil may inclination or nakaslant po parehas ang ating mga pulley at drive face, ang ating mga belt ay luluwa palabas sa mataas na RPM or kapag nagkaroon na ng sapat na centrifugal force ang ating bola para itulak ang pulley. At sa pamamagitan nun ay maitatransfer na ng ating belt ang sapat na RPM sa ating mga torque drive na siyang magiging dahilan para ipitin ng ating clutch lining ang mga bell at mapaikot ang gulong natin. Sa madaling salita, may kinalaman po yung ating mga bola sa bilis o sa takbo ng ating mga motor dahil ito yung nagpapagalaw sa ating pulley na siya namang umiipit sa ating belt.
Pero ano naman yung epekto kung sakaling gumamit tayo ng mabigat o kaya ng magaan na bola? Well, para mas maintindihan nyo ay susubukan natin yung dalawang yan. Dito ay may dalawang set tayo ng bola, isang 10 grams at isang 16 grams. Ang 10 grams natin ang magre-represent ng magaan na bola at ang 16 grams natin or ang stock na bola ang magre-represent ng mabigat na bola. At para makumpara yung epekto ng dalawang bola, ay gagawa tayo ng comparison data sa magiging performance ng output ng dalawang to. Sa fuel consumption, basically titignan lang natin kung alin ang magastos o matipid sa konsumo ng gasolina. Ang arangkada naman ay tumutukoy sa kung gaano kabilis magpalit ang gear ratio or kung gaano kabilis sumampa yung belt. Basically, susukatin natin kung ilang segundo makukuha yung 60 kph at 100 kph. Susukatin din natin dito yung top speed ng dalawang bola at i-compare na rin natin yung experience sa paahon na kalsada, overtaking at sa handling ng manibela. Unahin nating ilagay ang 10 grams or ang magaan na bola. Subukan naman natin yung performance ng magaan na bola dito sa kalsada. Sa overtaking experience natin, masasabi kong may hatak siya at napaka-responsive ng throttle natin. Kumbaga may buwelo tayo at hindi tayo nabibitin. Pero tignan na lang natin at ikumpara sa mabigat na bola mamaya. Kanina bago tayo bumiyahe ay sinet ko sa 0 yung trip A natin para ma-reset yung fuel consumption. At sa paggamit natin ng magaan na bola, umabot siya ng tumataginting na 43 kilometers per liter. Bali, ni-start naman natin itong i-record after natin kumuha ng top speed kanina para yung ma-record dito is normal driving habits or normal city driving lang. Then syempre ganun din yung gagawin natin sa mabigat na bola mamaya. Sa handling naman or sa pagliko-liko natin ng ating mga manibela, masasabi kong napaka-smooth niya at hindi tayo masyadong nabibigatan or nahihirapan. Kumbaga napakagaan niyang ibuelo. Mas mararamdaman natin to kapag traffic or kapag hinto andar yung ating motor. Para mas ma-imagine nyo, para tayong nakapremera sa manual na motor. Hindi tayo nahihirapang mag-take off or lumiko-liko kapag may buwelo or hatak yung motor. Siyempre, kumpara din natin yan mamaya sa mabigat na bola. By the way, sa part na to, nasa paahon na tayo na kalsada. Hindi lang masyadong halata sa video, Pero nakaslope po yan pataas. Para may idea po kayo, ito po yung paakyat sa treehouse ng Arayat, Pampanga. Kasi sa experience natin ng magaan na bola dito sa paahon, masasabi kong kayang-kaya pa rin niyang dalhin ako at ang motor at hindi siya masyadong nahihirapan at may buwelo pa rin naman kahit papano. At ito na nga yung output natin ng magaan na bola. So mamaya i-compare natin sa mabigat yan. Yung paahon, overtaking at handling is de-default muna natin na 5 stars. Pero mamaya tignan natin kung madadagdagan or mababawasan yung stars na yan sa mabigat na bola. Mula sa 10 grams ay pinalitan na natin ng mas mabigat or ng 16 grams yung ating mga bola. Medyo malayo din yung difference dahil kung i-compute natin yan mula sa 60 grams ay magiging 96 grams na yung bola natin.
Starting from 0, 3, 2, 1, go!
Sa experience naman natin dito sa normal na kalsada gamit ang mabigat na bola, medyo nakulangan lang ako sa kanyang arangkada or sa buwelo niya kapag o-overtake tayo, yung hatak niya kumpara sa magaan na bola na super smooth lang. Sa handling naman, kung ikukumpara natin sa kanina, dito may konting bigat na na nararamdaman dahil na rin siguro sa delay ng arangkada. Kung kanina sa magaan na bola, kapag nagti-take off tayo is parang naka-primera tayo, dito naman sa mabigat na bola, parang nakasegunda tayo pag nagte-take off. Kaya naman yun din yung dahilan kaya't mabigat siya sa handling. Dito naman sa paahon na kalsada, nararamdaman ko naman kaya ako ng motor. Pero kung ikukumpara pa rin sa magaan na bola, dito hindi ko masyadong ramdam yung buwelo or hatak. Lalo na dito sa pakurba at paahon na kalsada. Pagkatapos natin siyang na-testing sa top speed at saka sa paahon na kalsada, nireset ulit natin yung trip A natin para ma-reset yung fuel consumption. At pagkatapos natin bumiyahe ng mga ilang kilometro, nakakuha tayo ng tumataginting na 46.7 kilometers per liter. Mas mataas kaysa nung gamit natin yung magaan na bola. At dahil na-testing na natin yung dalawang bola, Ito na yung data comparison ng dalawang experiment natin.
Sa fuel consumption ay masasabi nating mas tipid sa gasolina ang mabigat na bola. Sa arangkada naman ay makikita nating mas mabilis mag-accelerate or humatak at bumuelo yung magaan na bola. Sa top speed naman ay masasabi nating may dulo yung mabigat na bola. At dahil nga mas maganda yung arangkada o buwelo ng magaan na bola ay mas lamang ito sa paahon, overtaking at handling. Kung pag-aaralan naman natin yung galaw ng bola sa loob ng pulley, ang mabigat na bola sa low RPM pa lang ay maitutulak na agad ang pulley dahil na din sa timbang nito. At dahil doon yung ating belt ay mabilis na makakasampa sa ating pulley. Dahilan para mag-take off tayo ng nasa mataas na gear ratio agad. Kagaya ng sabi ko sa actual natin, kumbaga sa manual, parang nakasegunda yung take off niya or yung hatak niya. At dahil nga nagsimula siya sa mataas na gear ratio, kahit na tumaas ang RPM ay dahan-dahan lang luluwa or sasampa yung ating belt palabas. Dahilan para magkaroon ng delay na acceleration, arangkada at buwelo. Pero dahil mas may timbang ang mabigat na bola, mas may potential itong maitulak ng sagad ang pulley natin. Kaya naman mas makakasampa ng maayos sa pinakadulo yung belt natin. Dahilan para magkaroon tayo ng top speed or dulo.
Samantala, kapag gumamit tayo ng magaan na bola, sa low RPM ay hindi nito kayang itulak agad ang pulley, dahilan para mag-umpisa ito sa mababang gear ratio or parang nakaprimera sa manual.
At dahil doon may buwelo yung ating mga bola na itulak ng mabilis ang ating mga pulley. Dahilan para magkaroon ng magandang arangkada at acceleration ang motor. Dating naman sa top speed ay hindi maibibigay ng magaan na bola ang buong potensyal niya para maitulak ang pulley dahil na rin sa timbang nito. Kaya naman i-expect nyo na na mawawalan kayo ng dulo o top speed kapag gumamit kayo ng mas magaan na bola. So ang tanong, kailangan ba talaga nating magpalit ng bola?
Well, bago natin sagutin yan, may mga objectives kasi tayo kung bakit magpapalit tayo ng bola. Pero kung at this moment ay wala ka namang nakikitang problema sa takbo ng iyong mga motor,
stock is good. Palitan mo na lang yan kapag pudpud na. Wala namang mali sa ginawa ng manufacturer at okay yan para sa ating motor. Balik tayo sa objectives or kung ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa motor mo. Gusto mo ba ng arangkada, ng top speed, or ng matipid sa gas? Well, yung experiment na ginawa natin kanina yung makapagbigay ng malinaw na sagot. Pero take note lang na hindi natin makukuha ng sabay yung arangkada at top speed,
kahit gumamit ka pa ng combination or magkaibang timbang na bola. Kung hindi lang din kayo gagamit ng racing or kalkal pulley, ay wag nyo nang ituloy yung combination. Tip lang din na wag na kayo magpapalit ng center spring kung gagaanan nyo ang inyong bola. Mas pahihirapan nyo lang kasing itulak ng bola yung pulley at paangatin yung belt. Basically, kailangan lang natin magpalit ng center spring kung dumudulas yung belt sa ating torque drive at kung bibigatan natin yung bola na nasa CVT natin.
Pero usually yung stock na bola natin is mabigat na po yan. Kaya naman mas mahihirapan at hihiyaw lang yung ating CVT kapag naggaan tayo ng bola at tinigasan pa natin yung center spring. Kaya naman kung gusto nyo magtono ng CVT ay bola lang ang galawin nyo dahil sapat na yon para mabago ang acceleration at ang arangkada ng motor. Pero kung tatanungin nyo ko kung ano yung pinaka best na bola kung mag-i-start tayo magtono, ang sagot ko dyan is magbawas lang tayo ng 2 gramo sa stock natin. Halimbawa sa Honda Click 150 is 16 grams, ang gagamitin ko muna ay yung 14 grams at titignan ko kung okay siya para sa performance ng motor. Also, wag nyo rin sisimulan sa pinakamagaan na bola dahil hindi ibig sabihin na may arangkada yung magaan na bola ay magiging maganda na ang output nito. I-take note nyo na lang na kung gusto nyo ng magandang arangkada ay hanapin nyo yung magaan na bola na kaya pa rin kayong dalhin o buhatin at hindi ito mahihirapan o hihiyaw sa CVT. Ang basic concept lang po kasi niyan is kapag gumamit tayo ng mas magaan na bola ay makakagain tayo ng mas magandang arangkada pero hindi ganon kalakas na top speed. Also, tataas din yung konsumo ng gasolina. At kapag gumamit naman tayo ng mabigat na bola ay hindi natin masyadong mararamdaman ang arangkada pero may dulo or top speed ito at mas matipid sa gasolina. Malaking factor din yung load or yung sakay ng motor sa pagpili ng bola. Usually kung mabigat yung load or yung rider or lagi kang may OBR or angkas, panigurado magkakaroon ng delay sa arangkada niyan, kaya naman yung iba ay nagbabawas ng timbang ng bola. Factor din yung kondisyon ng kalsada. Kung laging paahon at liko-liko yung kalsadang tinatahak mo at gusto mo ng magandang buwelo at handling, magbawas ka lang ng timbang ng bola. Pero uulitin ko, kung wala ka namang nakikitang problema or kontento ka na sa takbo ng iyong mga motor, may OBR man o wala, paahon man or patag, stock is good. Wala na tayong kailangang galawin dyan. Ang pagpapalit or pagtutono ng bola ay para lang po sa mga gustong mag-explore at ma-experience pa yung full potential na kayang ibigay ng makina. Pero kung ang objective natin ay mahigitan ang bilis or tulin ng ibang motor, hindi sagot ang pagpapalit ng bola dyan. Dahil ang 125cc ay mananatiling 125cc at ang 150cc ay mananatiling 150cc. Mababago ng bola ang tono ng acceleration or tono ng bilis, pero hindi ito makakapagbigay ng additional na torque at horsepower.
So yun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. Usapang mabigat at magaan na bola. Bye-bye.